Kami paahon sana Ambon Falls. Yan.
Hindi sa?
Magubat yung paligid. Medyo magubat.
Wala ko dito.
Nasa barangay, ay, Sitio Taybungan.
Hindi kaya naman nagtalunan pa kanila.
Puro bundok ang makikita niya.
Hindi. Ano ang ginagawa sa ano?
Yan.
Mga bata mga mga Wala ko wala yun.
Tanaw ko na kanina yung talon. Wala pa eh. Minamaligno ako dun eh.
Ang pangalan mo na ubo. Hindi ko alam na sila
Ay, hindi. Nakaano ako na. Nakaklabin. Kami yun, di ba? Baka wala si Padre, baka brigada na namin.
Hindi?
Oo, baka brigada na namin.
Hindi, ganyan ano. Huwag na pumunta dito yan. Sino, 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 sino?
Aywan ko sa'yo. Bahala ka dyan.
Sino?
Ay, meron pa kami nung graduation pa namin noon.
Oo nga wala. Oh, wala nga.
Sino kayo nag-inuman?
Ha?
Sino ba nagkainuman ni ate?
What?
Kuya Unad.
Hindi naman, hindi na nag-inom.
Ano naman namin nung pumunta sila nila dito? Nung magkasama sila nila.
I'm sorry.
Hindi lang ay nagpunta dito.
Don't leave me.
Ba't di niyo na ano papa? Yung mga, ayun biglang mga ano, pinag-lockdown ko ano.
Dot. Napaka, napakayaman ito sa tubig. Hmm. Bawat daanan namin may tubig. Tapos bukod pa yung bonus pa yung ulan, may pre pang ulan.
Oh, wala pa kasi kami sa
Malapit na po kami sa falls, konting-konti na lang. Yung pasensya ko. Ito ay Sitio Taybungan. Bayan ng PoLA. Boundary ng Naujan. Ang daming tubig na maliliit-liit, bukal-bukal. Diba? Medyo malayo-layo pa, kaunting push pa. Kaunting push pa. Kaunting puts pa. Yung aming <laughs> tour guide oh, nangunguna. <laughs> Pero hindi niya alam yung daan. Kanino ba yun?
Ay, kami kami.
Ha? Tatating bugbugin yung may-ari.
Pangalan na yun?
Ha? Eh, ito ang daan natin, doon yung bahay. Paano natin madadaanan yun? Malapit na tayo, anak.
Hmm, ito pag-ahon dito.
Sobrang din.
Wala din nalusog, di ba makakauwi.
Bago susuot sa bato-bato. Ay, ina ko po, Diyos ko po. Medyo malayo-layo yung ahonin. Talagang nakakahingal din pag di ka sanay umahon. Pero, pagdating sa taas, ay nako, napakaganda.
Dito niyo lang po makita yan sa mundo.
Makikita niyo ang kagandahan ng Oriental Mindoro. Ha? Ito yung paanan, yung paanan ng falls. Yan. Yan. Dot. Ito. Aro, lamig ng tubig. Aro. Kung gusto niyo ng gabi-gabi, oh, mamili kayo. May kasamang lipa, may free pan lipa. Ayun oh, gabi. Ayun yung gabi, hindi kayo maniwala. Ayan, ayan, ayan. Ayun, lipa. Ayan, ang paanan ng falls. Yung ilog sa baba ng falls. Ay ko, ang dami naman pre. Mamaya napabagsak ako. Lugi. Yan, malapit na tayo. Kunting tiis na lang.
Ano yung dagat mo naman?
Yan, wala nang tao.
Ano pa?
Say hi. Ang ganda-ganda. Wow.
Hindi mo tato ka lagi.
Ang ganda, may white na halaman. Ayun, kita ko na Kuya Unad. Nakikita ko na. Sa baho.
Nung pa nakita niyo pang
Ano kayo, natanong ko ko.
Tinatanong pa.
Ala, okay lang. Baho nyo. Ayoko sa inyo. Ayan, gabi. Mm. May pako. Yan. O, di ba? Napakaganda. O, halaman, ha? Madami dito ang pako. O.
Yo, yung ano,
Wow. Oh, wow. Just wow. O, araro. Araro? Oh, wow. Diba sinasabi ko sa inyo, oh.
Kasi patro na eh.
Tanong ko na tagumpay.
Natatanaw ko na ang tagumpay ng aking inaakyat.
Hi guys! Welcome to my vlog. Hi guys!
Do, ay, sorry ho. <laughs> Sorry ho naman sa aking mga... Yun, nakikita ko na ang talon. Yun, natatanaw ko na.
Layo pa yan tayo. Ayun nga, nakikita ko na!
Natatanaw ko na.
Kailangan ko na tumakbo! Yan pa mga gabi-gabi. Pahingi. Hindi mo kwenta.
fifty.
<laughs> two fifty ho, two fifty.
Ay, isa na lang yan, maganda-ganda.
fifty.
Ay, wala si mama na rin.
Bibili, bibili, fifty.
Wala si mama kuya na rin.
May lipa din dito.
Pwedeng pang-iwan.
Ano dati yung bahay natin na duman?
Bunutin nyo rin gabi, oh. Nagugulay, are. Nagugulay yan.
Hoy, Jamal, una-una pa dyan! Ayun, ay, balik natin na rin gabi na ito, oh.
Ha?
Hintay mo yung mga bulaklak.
Medyo mabundok ng kaunti, pero kaunti lang. Kere pa. Kere pa. Ano nga, sir? Yung mga tour guide namin nauna, pero hindi nila alam daan papasok doon. Sure ako.
Hindi nakakasalita ko ng pagod.
Nakakapagod.
May ampalaya pa.
Huminipon ko sa baba nun eh.
Hindi ko nakakahalatang pagod.
Mm.
Nakakapagod ng konti. Pero kapag sanay na kayo, ay hindi na masyado nakakapagod.
Mm.
Since kami naman ay taga dito, so hindi siya masyado nakakapagod.
Taga dito.
Pero kapag siguro mga baguhan kayo, very smooth naman ang ano, ang daan, hindi naman ganun ka sobrang hard.
Wow, may cottage. Mm. Slight naman, slight. Oo, daan. Siguro tag-ulan lang kaya maputik. Tag-ulan lang.
Kasi umulan, kaya ganito siguro. Pero pag summer yan medyo maganda kasi inaayos nila.
Pero maganda.
Since dumaan tayo sa sa damakmak ng mga pandemic, so
Yun. Medyo naabala na antala. Medyo naantala yung pagsasaayos.
ang pala yung pagpambilahan.
Oo. Ay ko eh, medyo may makawakawayan pa dahil ng bagyo ito.
Medyo ito,
Yan. Ay, grabe. Aray ko.
medyo mahirap.
Medyo mahirap-hirap ng kaunti.
So ito na.
Pero pag nakita nyo, ay mawawala ang pagod nyo.
Ito na medyo okay, so dati ay ito ay napaka linis.
Yun, yun, sa itaas, oh. Ay, ay, Diyos ko.
Ganda ng cottage.
Wow!
Kasi tignan mo naman kung mapapansin.
Picture taking! Wow!
Kung mapapansin nyo, napakaganda ng cottage dito, kung mapapansin.
Oh, oh, ginagawa. Inuumpisahan pa lang siyang gawin.
Kaso dumaan na yung ano, bagyo.
Nagka-pandemic, kaya medyo naantala yung pagsasaayos ng para maging uh, tourist destination na. Ay, Diyos ko, Diyos ko.
May C R din dyan, wala nga naman.
May lipa, may lipa. May lipa.
May lipa, baka kayo malipa, free pa yun.
Oh.
Oh, wala pa picture dyan. Picture, picture.
Oh, ito ito.
Camera, camera. Ando, ay, ay. Camera, Diyos ko.
Napakaganda talaga dito.
Camera, oh my God. Napakaganda ng cottage, sayang, nadamuhan lang. Ganda na sana ng project.
Ang ganda dito dati.
Huwag kami maman.
Ang ganda na sana na. Sayang.
Ikaw nakatawag sa'yo.
Kaya kita niyo po yun yung nakalambitin sa puno. Hindi niyo makita, no?
Natatay ako. Nasaan yung camera? Bakit wala?
Kaya ito ang tawag dito sa cellphone sa bag ko. Dito ang aking camera.
Yan, medyo malapit na kami. Sa pupuntahan namin, naririnig ko na ang agos ng tubig. Aray. Konti na lang. Aray ko. May mga bulaklak palang tanim sa gilid.
Ayan ang yung isa pang falls na mababa.
Yun.
Yun. Ayun.
Yun, yung unang falls. Yan, sa baba. Yun. Yun. Sunod, yun. Lakad ni. Faster!
May pa.
Ay, lipa.
Lipa, hindi naman lipa yan.
Makakarinig ka.
Yun, ang ganda ng falls. Lakas ng agos. Jesus name. Wow!
Ayan, unang falls, ayan.
Yan.
Wala na yung unang. Ay, lipa. Ay, yan.
Wow.
Dito. Doon pa yan sa baba.
Hey! Kaway, kaway! Hey! Nakaka-mesmerize.
Ang pakalinis, oh! Kita niyo naman puting-puti.
Wow!
Camera.
Wow! Amazing! Wow! Hey! Ang ganda ng tubig. Ito yung Naambon Falls sa baba pa lang. Sa baba. Nasa baba pa lang kami. May maliliit-liit dito. Jesus name. Jesus name. Say hi! Hi! Hey! Say hi! Hi! Dini, ha? Ay, Diyos ko, ang hirap ng daan. Wow! Wow! Kuya Unad, wow! <laughs> Ang ganda! Ay! Ang ganda, wow! Amazing! Ang ganda, wow! Wow! Ang ganda, wow! Ang ganda! Ang ganda, wow! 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 Amazing! Ay! Medyo mahirap yung daanan, pero napakaganda! Amazing! Ay, grabe ito! Ay! Ang ganda! Wow! Hey! Ang ganda, wow! Lakas ng agos! Ang ganda! Wow! Hey!
Hey! Woo! Ay! Ah!
Bomba!
Ah! Wow, ang ganda! Amazing! Apakataas! Ang ganda!